Napakahirap talagang gumawa ng content. Siyempre, lahat tayo nangangarap na magkaroon tayo ng viral video. Pero sabi nila, ang isa sa mga nakakatulong para makagawa ka ng magandang content ay peanut. Kaya pagka ako'y gumagawa po ng content o nag-iisip nung kung ano ang video na aking ko-content, hindi po nawawala sa akin itong peanut. Sapagkat sabi nila ang peanut daw ay pampatalino. Siyempre, makakaisip ka ng magandang content. Malay natin, baka mamaya, bukas, makalawa, ay magkaroon tayo ng viral video. Viral video na pinapangarap ng bawat content creator. Isang magandang umaga po sa ating lahat.